Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September two, twenty twenty-three, Sabado ng ikadalawamput isang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter four, verses nine to eleven. Mga kapatid, hindi na kailangang paalalahanan pa kayo tungkol sa pag-ibig na dapat iukol sa mga kapatid sa pananampalataya. Yamang itinuro na sa inyo ng Diyos kung paano kayo mag-iibigan. At ito nga ang ginagawa ninyo sa mga kapatid sa Macedonia. Gayunman, ipinakikiusap pa rin namin sa inyo, mga kapatid, na pag-ibayuhin ninyo ang inyong pag-ibig. Pagsikapin ninyong mamuhay ng tahimik. Ang inyong harapin ay ang sarili ninyong gawain. Magpagal kayo para sa inyong ikabubuhay tulad ng sinabi namin sa inyo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa atin pong lahat sa pagtatapos po ng linggo natin. Bagamat ito po ay pagsisimula ng panibagong buwan, ng buwan ng Setyembre. Napakaganda po ng uh, parang very uh, positive, no, ang mensahe ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica at yung paalala o, at paanyaya niya rin na tayo na manatili sila sa mabuting, kumbaga yung nasimulan na nilang maganda ay ipagpatuloy na ito. So gaya po nung nasabi ko, ipagpapatuloy. No? At marahil uh, para din po sa atin kung paanong paalala ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, sa mga Kristiyano noon, na magpatuloy sa kanila pong paggawa, sa kanila po at pag-ibayuhin pa ang pag-iibigan o paggalang uh, sa isa't isa, pag-ibayuhin pa. Ibig sabihin, hindi po tayo basta nakukontento na lang o kaya tumitigil na at para bang dahil sinabi na natin, nagmahalan na, eh, wala na tayong gagawing effort. No? Ayan, kadalasan po ang nagiging problema, no, sa mga mag-asawa.
O kaya kahit sa mga uh, uh, boyfriend, girlfriend, no? Dahil pag sinabing nag-iibigan, o kahit po sa mga magkakaibigan lang, sa friendship, in any relationship, no? Dapat natin mas ipinagpapatuloy para mas makilala ang isa't isa. Maganda po kasi ito, no? Sabi nga, pag-ibayuhin ninyo ang inyong pag-ibig. Kumbaga, hindi ka titigil na dahil nasag- nasagot mo na siya, napasagot mo na, titigil ka na, wala na yung paglalambing, wala na yung mga sweetness, di ba? Ganyan po yung kadalasan na hinahanap kasi. At dahil hindi na nga ginagawa, dahil naging komportable na, naging kampante na, na okay na yan, no? Kaya nawala na yung effort. Minsan sa mga mag-asawa, hindi na po nag-e-express, no, ng kanila pong mga, kahit sa mga simpleng salita, yung I love you, yung, um, yung caring, yung appreciation, and hindi na, para, kaya tuloy, hindi lumalago. Parang humihinto yung effort na mas maipakita, mas maipadama yung pagmamahalan. So, eh, dito magandang mapaalalahanan na hindi tayo dapat tumigil. Para bang habang nabubuhay tayo, kailangan pa rin tayong kumilos, no? Gumawa pa rin para sa ikabubuti ng, ng lahat, para sa ikabubuti ng pamilya, ikabubuti ng relasyon. Dapat tayong nagsusumikap pa rin para mas na lumalalim ang pagmamahalan at pagkakaunawaan sa isa't isa. At siguro yun po yung maganda na mapagnilayan natin ngayon, kung tayo ba ay tumigil na o nawalan na ng gana o nawawalan na ng gana. Eh, dahil lamang sa hindi na natin uh, dinagdagan, hindi na natin ipinagpapatuloy yung mga uh, pam, kumbaga, pampakilig, no, sa mga relasyon. Uh, ituloy po, no? Kung sakaling kayo po ay uh, kumbaga masaya, ituloy niyo po. Kung kayo naman ay nalulungkot, ay baka pwedeng tingnan yung aspetong ito na baka nagkukulang na tayo o hindi na hindi na natin nagagawa o naipapakita, no, yung mga dapat na nakikita at naririnig sa sa mga taong inaasahan natin na nagmamahal sa atin. So, pag-ibayuhin, hindi dapat tumigil sa pagpapakita at pagpaparamdam ng pagpapahalaga mo dahil yon ang tanda ng isang taong tunay na nagmamahal. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.